Mm.
Ito ha, galing na mismo sa aktres, huwag daw tularan ang ginawa noon ni Snooky Serna na nagpatato para saktan ang sarili. Ito ay dahil kasi sa isang bagay noon na pinagsisihan niya na alam niyang hindi na niya maayos pa. Ayan.
Mm.
Ito sa interview kasi ng kay Snooky, yung isa nating
Oo.
Oo.
kaibigan, di ba, si Morly Alino, sinabi niya kasi, di ba, may mga pinagdadaan siya.
Mm.
Nagpatato siya, dami-dami daw niyang tato sa likod.
Oo, nakita ko kasi lagi ko kasama si Cookie, 'di ba?
Nakita mo, no? Nagubad siya si Snooky, no?
Oo, marami siyang tattoo,
Pinakita.
Oo.
mm.
Ngayon ba may tattoo pa rin siya?
Meron pa, may tattoo
Ah.
Hindi na yung mawawala.
pa.
Ano yung original?
Mm.
Yung tunay?
Oy, pero hindi, ang tattoo nabubura, 'di ba? Naalala mo,
Oh.
Pero yung ano oh.
magbabalik tanaw na naman ako si ano, yung Tweety Bird ni ano, ni Claudine Barretto, 'di ba?
Pinabura sila ni Mark.
Pinabura niya si no.
Pero kung di ako nagkakamali, 'pag yung talagang ano, 'pag pinabura mo, meron pa ring bakat-bakat na
Madikit.
So,
maiiwan.
Ah,
pangit.
Hindi katulad nung henna na tawag ba yun?
oo.
Oh, hey, na nabubura.
Madali talagang mabura.
Wala yung ano naman, di temporary yun eh, di ba?
Nabubura.
Oo.
Pero minsan kasi, di ba, kapag ka isang part rin ng pagre-rebelde yun eh, di ba?
Yes.
Mm.
Pero nga sila, hindi naman niya sinasabi na parang sinabi na magpatato ka. Pagka sinabi ng nanay mo na huwag mong gawin yun, tapos gagawin mo yun, eh, hindi naman daw dapat ganon.
Mm. Pero alam mo, I love Snooky.
Ako, I love her too.
Oo, <laughs> 'di ba? Sa kabila ng mga pinagdaanan niya at saka hindi siya anong tawag dun?
Pretentious.
Oo, kung ano ang nangyari sa kanya, sinasabi niya, kung nadapa siya, kung naghirap siya, kung sumakay siya ng ganito, pedicab, tricycle, LRT.
Tricycle, taxi.
Bilib na bilib ako kay Cookie sa pagiging totoong tao niya. Hmm.
Pero ang totoo ha, sa totoo lang na nakakatuwa kay Cookie kasi nakabalik in fairness sa kanya.
Oh. Mm. Yes!
Aminin na natin, dumating talaga yung time na naghirap siya, di ba?
Mm.
Oo.
Meron nga akong isang kay actress, sabi sa akin, binigay ko kay Snooky, nasa Green Hills kami. Sabi niya, bakit mo binigay yung number ko? Sabi!
Alam mo, ito hindi ko natatanong sa kanya, ha.
Ay, okay.
May nabalita kasi noon na kinandado daw ang inuupahan nilang apartment dahil wala daw pambayad.
Ay, dahil di nakabayad.
Di umano ha, nabalitaan ko ito, pero hindi ko ito naitatanong kay Cookie.
O, di umano. Kay Cookie. Sana binan item natin yan, di ba?
<laughs>
Kinandado talaga.
<laughs> Pero pwede ganun, di ba, pag hindi ka nakakabayad ng apartment mo,
Oo, kinandado daw.
Kakandado.
kakandado.
Oo.
Pero ang maganda sa kanya, inarap niya yung mga ganyan na pagsubok, di ba?
Mga pagsubok.
Naging matapang siya. At saka, isa pa sa hinahangaan ko talaga sa kanya, bilang malapit sa actress, mabait siya.
In fairness sa kanya.
Mabait talaga si Snooky.
Pero yun nga, may bago ba siyang love life? Parang wala, no? Meron
Meron,
Meron!
ngayon?
meron.
Oo, kasama na niya ngayon sa buhay.
Ay!
Yung dating governor ng
Kasama niya nung nagpunta tayo.
Oo.
Oo.
Bulacan.
Correct, correct. Nakita natin birthday ni Tita Asa Dread, no?
Yes. Mm.
Ah,
Correct.
Correct.
tama, tama.
Mm.